Good morning, everyone. Dito tayo sa airplane. Dito tayo ngayon sa airplane, guys. Pupunta tayo ng Philippines. <laughs> Tayo magbabakasyon ngayon, guys. Bye for now, Athens. Balik tayo ulit after two months. So, tignan natin, guys. Dito tayo sa airport. Ayan. Dito tayo sa airport pa ng Athens. Punta tayo ngayon ng Abu Dhabi.
So the middle one here.
Uwi muna tayo ng Pilipinas, guys. Pahinga muna tayo. Two months. Yan, samahan niyo ako sa trip ko, guys.
Front of them and large items in the overhead storage compartments. Thank you.
Ah. Guide, guide our trip, guys. Guide our trip, Lord.
لكم رحلة ممتعة مع الاتحاد للطيران.
Alis na, guys. Yung pakpak ko. Nasa pakpak. Landing na kami, guys, sa
حضرات الضيوف الكرام، أسعد الله صباحكم بكل خير. يسعدنا الترحيب بكم في مطار زايد الدولي في أبو ظبي. يشير التوقيت المحلي هنا إلى الساعة الثانية عشر وخمسون دقيقة بعد الزوال.
Landing na kami sa Abu Dhabi.
من أجل سلامتكم نرجو منكم البقاء جالسين في مقاعدكم وإبقاء أحزمة المقاعد مربوطة بإحكام إلى أن تتوقف الطائرة توقفا كليا ويتم إطفاء علامة ربط أحزمة المقاعد. يرجى أخذ الحيطة والحذر عند فتح الخزائن العلوية والتأكد من أخذ جميع أغراضكم الشخصية معكم قبل مغادرتكم الطائرة. نود التذكير بأن التدخين ممنوع بشكل نهائي في مبنى المطار، لذا يرجى عدم التدخين إلا في المناطق المخصصة لذلك. يمكنكم الآن إعادة تشغيل الأجهزة الإلكترونية المحمولة. نرجو أن تكونوا قد استمتعتم برحلتكم معنا. يسرنا أننا قمنا بخدمتكم اليوم، ويسعدنا الترحيب بكم مجددا على متن اتحاد الطيران الناقل الوطني لدولة الإمارات العربية المتحدة. شكرا.
Abu, Abu Dhabi.
With your seatbelt securely fastened until the aircraft has stopped completely and the seatbelt sign is switched off. Please take care when opening overhead storage compartments and ensure that you have all your personal belongings with you as you leave the aircraft. Remember that smoking is not permitted until you are within a designated smoking area of the airport. Handheld electronics may now be switched on. Thank you for choosing to fly with Etihad Airways, the national airline of the U A E. It's been a pleasure taking care of you today. Once again, thank you and have a pleasant day.
Abu Dhabi. Bravo. <laughs> Ayan. So, ayan na nga guys. Palabas na ako sa eroplano at pupunta na ako sa pangalawang destinasyon. Samahan niyo ako ulit guys. Oh. <laughs> Ayan.
We're here in Abu Dhabi International Airport.
We're here. Abu. Wow. <laughs>
Haan sa International
Hindi ba? Abu Dhabi na lang.
Abu Dhabi Airport.
Ayan.
<laughs> Oh, ah, Maluktumot ah.
Oy, nandito na kami guys sa Abu Dhabi. Dito na kami.
Kita, kentikas din ah.
Galing. Diyan kami galing guys, oh.
<laughs> Tupak-tupak da.
Oh. Oh. thirteen hours kami dito, guys.
Ay, amom. Diyan kaya nagkatun baka no makita da nga nadag, madagdag sa nanak ka i kwata yun kunada i i luggage tayo kunada.
So, aman eh.
Diba?
Aan?
Una.
Una, no makita da.
Kabit ko dito yun.
Oy, eight hours, ay eight hours, thirteen hours kami dito. Oh, daming tao.
Nakakonekta.
Hanpay. <laughs> Video lang.
Ulong ah.
So, ayan na nga guys. Ay, nandito na kami. Eh, thirteen hours kami mag-aantay dito.
thirteen hours.
Oo, thirteen hours.
Ne.
thirteen hours ba? Oo nga, thirteen hours. Alas dos tayo, di ba?
So,
My goodness. thirteen hours. Ayan.
okay na. Ano may niyang-yang napay? Diyan mo na mo.
Pay mano oras tayo nga kwa biyahe Pinas?
Nine.
nine hours? Mabayag mo? <laughs> Mabayag mo gayam guys. nine hours. Abu Dhabi, Abu Dubai, Abu Dhabi, Abu Dhabi, Philippines, nine hours. Na, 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 na. Yung mga duty free dito guys ay puro mga Pilipino yung ano, nagbebenta.
Pupusit ya. Alam ko, ano?
<laughs> Ang daming Pilipino dito sa ano, Abu Dhabi, sa airport.
Apay, unti pag-isaksakan.
Ito po yung ating mga kababayan dito. Oh.
Ito lang pinangkuha mo itong kiriyan natin. Pagkatuwag, kabin-tabin sa datan di kuwan.
<laughs> Lakad-lakad lang. Para hindi. <laughs> Lakad-lakad lang.
Eh,
Video ah. Ay. <laughs> Lakad-lakad.
Daming Pilipino dito halos eh. Oh, Pilipino lahat ba? Yan o. Duty free. Talaga lang. Hindi ka matakot dito. <laughs> Ang dami mong kababayan ko. Daming kababayan dito guys. Dito nagtatrabaho sa airport. Lahat ng nagtitinda dito sa duty free, puro Pinoy. <laughs> Kaya hindi ka maligaw. Magtanong ka lang. So, ayan na guys. Medyo matagal-tagal pa kami dito. Ayan. Ikot-ikot muna kami. Ayan guys. Ikot, ikot. Yung T V oh. Malayo pa yung aming flight. Madaling <laughs> araw. Madaling araw pa guys. Ayan. Tayo guys. Ikot tayo dito sa loob ng airport sa Abu Dubai, Abu Dhabi. Jai. Hmm. Hmm. Dahil guys ay matagal pa kami, sakit na ng aming likod doon nakaupo. Pasyal-pasyal muna tayo. Yan. Oh. Picture kayo? Muna. Picture da kano guys.
Ay, agko ka ka. Kalpasan.
Oo nga po, ang tagal. <laughs> Sa ano po kami? Sa, sa Greece.
Sa?
Greece po.
Ah, wow.
<laughs> Dream country daw niya yon. Dream country na daw niya yon. Greece.
Ay, ne.
Oo, sabi niya.
Tabar. At nasa ata ab atabtawi mo. <laughs> Baka mo. Dagdag.
Ang ganda, guys. My goodness. Ang ganda dito ba? Guys, so napakagandang daan. Umiikot-ikot. Ah, hindi pala siya daan. Ano? I- <laughs>
Taan na na.
Antay mo nagpasyal gamin eh. Nagpintas ang gayam dito eh.
Ne, di tayo mo nagpagpakastoy.
Ayan guys, ikot kami. <laughs> Hanap kami ng mga makakainan. <laughs> Hanap kami ng makakainan. May nakita kaming Fridays dito. Dito kami kakain siguro. Guys, guys. Patamar. Indonesian. Dito kami kakain, guys. My rice.
Manong Ray dyan, ito ko kami dyan.
Ang ganda nga.
Did you eat already? Kunanan, did you go and eat? Kun kunanan na kan. Narbiro kami ko ng picture, eh, picture ko. Maglaon ta. <laughs> Kuana gami nagtugtugaw kay laang I know. Kunana. Hmm, so mga minto ka talaga biro kami. Mm-mm. Hindi ko alam, ito darat may anak ng
Ito
Ah.
Kain.
Ano? Ang yapon? Thank you, Lord.
Naka, nakabsog. Nabsugak.
Ayo ah. Hmm. Thank you, Lord.
Ayan po, ubos ko na. Sabaw na lang. <laughs> Sabaw na lang.
Mabuhay na tayo. Pwede na tayo mga
Coming to Kuwait and the hand carry.
Maliwan tayo mas ano ko. Di pa panantayo nga si ah.
Okay.
Kung anong napintas kita, nalawa.
<laughs> Okay. After thirteen day, thirteen hours, ngayon pa lang kami nakasakay. Ay palanding na kami. Andito na kami sa Philippines.
Yan.
Palanding na po kami at bababa na.
thirteen hours.
So ayan na guys, andito na kami sa baggage. Nag-aantay na kami ng mga aming bag.
Ay, kushi, nag-siguro ma, naminsala lang yung mismo.
Diyan na pa na nyo.
Joy, aeroplano.
Ay, nagkarapanak ba?
Ay, opo. Normal. Tarong.
Yo, tagal ng bagahe.
Kung paano yung amo nga ti travel, ah, ano, exit pass tayo dyan. Yan. Ay, kala ko ah. Baga, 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 sige lang. Ay, ah. Ah, ah. Nagamunak na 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 na. Exit pass tayo. Kailangan dito mo yung kayo. Wala. Mandatory. Ma'am, di Europe na kay apa, kay e-travel, dyan. Matantao.
So, ayan na nga guys, nandito na ako sa airport ng Manila. Sa haba-haba ng biyahe, dalawang araw guys. So, nandito na ako sa wakas. At ako'y nag-aantay ng bagahe na para makalabas na.
Okay, muna.
Ayan. So, ayun na nga guys, nandito na ako sa aming bahay. Ay nakarating na rin ng matiwasay. So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. God bless. Nagbakasyon po si Inday sa Philippines. Bye-bye.